Hello mga pangga! So today ang lunch natin ay, ayan, dahil na nakakamiss kumain ng sardinas na may sayote. Ayan, ang ulam natin ay sardinas na may sayote. Tapos, ito, magluluto rin ako ng snacks ng aking asawa. Ito yung pagkain nila, ang tawag nito ay yam. So, ayan siya. Di pa yan luto. Lutuin ko pa lang. Ayan. Hello! Say hi. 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 <laughs> Say hi. Yeah. Eh, kinakalat na naman yung mga unan doon sa likod. Ayan, no. Kita-kita ang mga ebidensya. Ha? Kinakalat mo na naman yung mga unan. Hmm? Gutom ka na? Okay, let's eat. This is our lunch. Hmm? Ayan, mga pangga, yung magluto pa ako ng lunch namin. Meron akong ulam dyan sa fridge, pero gusto ko yung ano na, na-miss ko kumain ng ano, ng sardinas na yung may sayote. <laughs> Makain yan si vlogger ng ganyan. Kaya to eh, Filipino. Pure Filipino. Hello? Say hi. Hi! Ah. Ah. Trrr. Trrr. So, ayan mga pangga, naghihintay ako ng pagkain namin. Nagutom na ako. Ayan. Kasi kanina natulog pa yan. Kaya, inantay ko siya magising. Kasi hindi ko siya iniiwan doon sa room. Kasi, mag-isa lang siya doon. Kaya ayan, luto na yung ulam ko. So, i-off lang natin to. Tapos, kakain na sana ako. Tapos na, pagtingin ko ng kaldero, wala palang kanin. <laughs> Kaya yun, naghintay na naman ako ng kanin. Luto na yung ulam, wala pang kanin. Ayan, gutom na yan, oh. Kanina pa yan gutom. Ha? Wait lang, baby. Wait lang. Ha? Wait lang, ha? <laughs> Wait lang. Wait lang. <laughs> Wait lang. Ayan, gusto na naman maglaro, oh. Lalakad sana kami, kaya lang malamig talaga sa labas. Lalakad sana kami sa labas. Ayan sa labas, oh. Ayan yung labas. So, ayan mga pangga, ito yung halo-halo ko na yung mga rekado. Snack ng asawa ko yan. Kakainin niya yan, ano niya yung bago siya kumain ng lunch.
So ano yan, lagyan ko siya ng tilapia fillet, tapos onion, tapos yung mga rekado, ibang rekado pang palasa. So ayan, ito pala yung ginamit ko na oil. Yan, palm oil, kaya red yung color niya. Ayan. Ewan ko lang kung meron ganito sa Pinas. Hindi ko napansin kung meron. Yan. Ito kasi yung gamit nila. Sa lugar nila, ganito gamit nilang oil. Ayan. No. Pag magpa-fried ka, magpa-fried rice, yan, ito yung gamitin mo, yung rice niya pupula. Yan. Di ko alam kung pareho to sa yung sa Mang Inasal na gamit nila na oil. Di ko alam kung ganyan. Kasi, di ba yung Mang Inasal magamit silang red oil? Ganyan. Pero di ko alam kung yan ba yun. Palm oil ba yan? So, ayan. Sabi ng asawa ko, yung palm oil daw ay no, mas healthy daw yan kaysa yung mga ibang oil. Di ba ko? Yan ang sabi niya. Ano yan? Yan ang ginagamit nila magluto ng ulam, panggisa, ganyan. Pero depende sa ulam. Depende sa dish na lulutuin mo. Kasi meron din silang oil na parang color ano niya, parang color olive oil, pero hindi siya olive oil. Pero ayoko ng lasa nun. Kasi para siyang, yung lasa niya para siyang, parang ano, parang napagtong ba na oil, ganyan. Kaya hindi ko yun, ayoko yung lasa. Mas gusto ko yung lasa nito, yung palm oil. Masarap yung lasa niya pag lagyan mo sa pagkain. Yan, sasarap lalo yung ulam. <laughs> Ayan mga pangga, pag ikaw maboring dito, hindi ka basta-basta makapasyal sa kapitbahay. Kasi dito nga, kapag may party-party, hindi ka basta-basta pumupunta sa bahay nila. Dapat dito invited ka. Kasi di kagaya sa Pinas na kahit na hindi invited, magugulat ka na lang, bigla na lang lumabas. <laughs> Dito iba. Kaya dito, kaya kadalasan dito lang kami sa bahay. Dito lang sa bahay. Lalabas lang ako kapag nag-grocery, ganyan. O di kaya pumunta kami doon sa friend ng asawa ko. Yun. Tapos sa labas niyan, konti lang yung makikita mong tao. Lalo na yung kapag winter dito. Siguro, wala kang makitang taong naglalakad. <laughs> Depende. Kapag na doon sa parang ano, doon talaga sa may labasan yun, may makita kang maglalakad. Pero dito bihira talaga. Dito sa amin. Paglabas mo ng bahay, wala kang makikita masyadong tao. Pero sa ano, sa downtown yun, medyo maraming tao doon. Kahit na winter yun, maraming maglalakad. Ganun. Kaya wala talagang ano, walang sasaya sa Pinas. Kasi sa Pinas, pwede ka mga bahay, kahit anong oras, pwede ka mga kapitbahay. Pwede kang kumain sa kapitbahay. <laughs> Oh, give me that, baby. It's dirty. Thank you. Thank you, baby. Pero dito kailangan ano, invited ka pa. Kailangan ka pang imbitahin, ganyan. Kaya nung birthday ni Baby Daniel, ang dami kong sobrang pagkain. Hindi naman ako pwedeng basta-basta na lang mamigay dito sa kapitbahay ko. Kaya ang ginawa ko na lang, pinamigay ko ng pinamigay doon sa mga kagaya nating mga Pinay ba, Pinoy, ganyan dito. Pinamigay ko na lang kasi kaysa masira. Tapos dito kapag ano yung mga inimbita mo, yung mga may trabaho, ganyan, hindi talaga sila makapunta. Tapos dito, mga pangga, kailangan may mas maganda yung may sasakyan ka. Kasi mas madali ang biyahe ba. Kasi pag aalis ka, saka dapat marunong kang mag-drive din. Ako kasi nag-try na ako mag-drive, kaya lang natakot talaga ako. <laughs> Pinipilit nga ako ng asawa ko na mag-aral ngayon kasi para pag mag-grocery daw, ako na lang ang pupunta. Sa pag may mga appointment si Daniel, maghatid sa school, ganyan. Kaya try ko talaga matuto mag-drive. Lalo yun kapag busy siya. Pag mag-grocery ako, minsan mag-ano na lang ako, mag-Uber. Parang sa atin, ano, taxi ba, ganyan. Parang Grab, ganyan. Ang pangalan dito, o, ano, Uber. Kami lang ni Daniel, dalawa. Karga-karga ko si Daniel. Kanya-kanya, karga-karga ko si vlogger. <laughs> Lalagay ko lang siya sa bus, sa ano, sa push cart. Kapatid. Tapos pag antukin yan siya, ilalagay ko siya sa strap. Yan, dalawa lang kami. Ayun, say hi. Hi. Hello. <laughs> How are you? How are you? Say hi, hi. Hi, hi. Hi, hi. Oh, MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Oh, MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Had a quack, quack here and a quack, quack there. There's a quack, there a quack. Oh, MacDonald. E-I-O. Oh, MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Oh, MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Yan, marunong na yung kumanta na E-I-E-I-O. Ganyan lang alam niya. <laughs> Gusto ko sana magpariban, mga pangga. Kaya lang, ang mahal ng riban, bayad ng riban dito. Nagpariban na ako nito. Nagpariban ako mga last 3 years. Mga 3 years ago na. Ang mahal ng binayad ko, tas ang iksi ng buhok ko nun. Alam mo yung binayad ko? $300 plus 40 na tips. So magkano yun sa Pinas? Nasa mga 15,000 plus. Kaya sabi ko nun, hindi na ako magpapariban. <laughs> Tapos ano pa, ang bilis pang bumalik yung kulot ng buhok ko. Ang mahal. Kaya pala sabi nung nagriban sa akin, sabi niya, "Sis, wag mo i-compare sa piso ha. Kasi magugulat ka sa price." <laughs> Tapos yun nga, kinumbert ko talaga. <laughs> Yeah! Yeah! Hello! So yun na nga, mga pangga. Sabi ng asawa ko, magpariban daw ako uli. Kaya sabi ko sa kanya, nung nasa Pinas pa ako, taon-taon ako nagpapariban kasi mura lang doon sa Pinas. Alam mo yung bayad ko doon, binabayad ko, nasa 2.5 lang. O, di ba? Yung 15K mo, pang ilang, makakailang riban ka na nun pag nasa Pinas ka. Sabi niya, kahit tuwing every year lang daw ako magpariban. Sabi ko, sayang, ang mahal kasi. Ang mahal ng riban dito. Tapos hindi pa masyadong maganda yung riban. Madali lang bumalik. Siguro mga 2 months lang yun. Namukadkad na uli yun. <laughs> Buhok ko. Tapos ang tagal-tagal pa matapos. Tapos sabi nung nagriban sa akin, ano daw, nakakapagod daw yung pagriban sa akin. Kasi ang kapal kasi ng buhok ko. Kahit maiksi, pero ang kapal ng buhok ko. Kaya matagal na matagal matapos. Kaya yun, kailangan mo talaga magbigay din ng tips. Nangalay daw yung kamay niya sa kaplantsa. Hello! Ayan, luto na yung pagkain. Luto na yung kanin ko, mga pangga. Kain muna ako. Ayan. So, ayan, luto na. Ayan. Kain muna mi. Susubuan ko si Baby Daniel. Kasi, nagngipin siya, wala siyang ganang kumain. Pag siya lang mag-isa, ayaw niya, tinatapon niya yung pagkain niya. Tapos yung subuan. Para kakain siya. Ayan, saglit lang, mga pangga. Hello, mga pangga, ayan, kain tayo. Yan ang ulam natin, kain. Is am am na. Am am. Please, am am. Am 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 am. Am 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 am.
Yan, kumakain siya ng sardinas. <laughs> Kumakain talaga yan ng baby ng sardinas na may sayote. Ayan. So, yung kanin niya, ano, inano ko to, binlend ko para lumiit. Kasi kapag hindi ko siya inano, blend, ayaw niya kasi masakit yata sa gums. Kasi, like ano siya, yung nagngingipin ba, kaya ganun. Ayan. Salamat naman na kumain siya ng kanin. Kasi nga, 2 weeks na yata na hindi ito kumakain ng kanin. Ngayon ko lang naalala na dapat i-blend siya para hindi siya masyadong malaki. So, ayan. Kung kumakain ng baby vlogger. Very good ang baby vlogger.